Sa malawak na highway na yan sa Santa, Ilocos Sur, nagsalpukan ng isang motorsiklo at S U V. Sa tindi ng pagkakabangga, tumalsik ang rider, wasak naman ang motorsiklo niya.
Nakilala ang nasawing rider na kapitan ng barangay. Nagkausap na ang driver ng S U V at pamilya ng biktima na hindi na raw magsasampa ng kaso.
Sarili daw inisyatibo ni Senator Chiz Escudero na kunin ang pinakamataas na pwesto sa Senado. Wala raw kinalaman ng palasyo sa Rigodon.
Si Senador Bato de la Rosa naman na sinaluduhan at pinasalamatan pa ni Senador Migz Zubiri kahapon, kasama pala sa mga pumirma para palitan siya. May report si Mav Gonzales.
Naiyak si Senator Bato de la Rosa sa gitna ng valedictory speech ni Senator Juan Miguel Zubiri kahapon. Kabilang si De La Rosa sa mga senador na pinasalamatan ni Zubiri dahil sa pagsuporta sa kanya.
To the others, my dear friends, my heart is broken. To Bato de la Rosa, who stuck, stuck it out with me till the very end. Sir, I salute you, sir.
Bago ang sesyon, niyakap pa ni De La Rosa ang asawa ni Zubiri. Pero ang pag-iyak ni De La Rosa hindi pala dahil sa pagbaba ni Zubiri bilang Pangulo ng Senado.
Ang gusto ko sabihin kay Migs doon is, uh, sorry boss, I failed to win the war for you. Ang kanyang, kanyang mission sa akin is talagang uh, i-secure yung aking uh, partido, yung P D P, na patuloy na magsuporta sa kanya.
Isa si De La Rosa sa labinlimang senador na pumirma sa resolusyon sa pagpapalit ng liderato ng Senado.
Kung kahapon ako po ay heartbroken, then po ako'y dumbfounded. Talagang hindi ko ma, hindi ko magets. At least uh, alam niya na dinipensahan ko siya bilang isang chairman ng committee.
Bago magsimula ang sesyon kanina, nilapitan ni De La Rosa si Zubiri.
Hindi ko pa ma-process yung pangyayari. So sabi ko sa kanya, give me time, hinakap mo pa yung asawa ko.
Kahapon, sinabi ni Zubiri na nabigo siyang makasunod sa utos ng mga nasa kapangyarihan. Hindi niya binanggit kung sino-sino ang mga ito. Sabi naman ni Senate President Chiz Escudero, sarili niyang inisyatibo na kunin ang posisyon. May mga lumapit daw sa kanya na senador na nagpabatid ng agam-agam kay Zubiri. Nakipagkita rin daw siya sa ilang kongresista nung nakaraang Miyerkules para sa birthday ng ilang congressmen. Pero
It was an open and public gathering. Walang pakialam ang Kamara sa leadership change at gayon din mga komite ng Senado.
sinimulan daw niyang mangampanya sa mga kapwa-senador nung Huwebes. Nung araw ng Linggo, may labintatlong boto na siya. Sa isang post, nagpahayag ng suporta si Pangulong Marcos kay Escudero. Ang pitong senador naman na hindi pumirma sa resolusyon, mananatili raw na isang block. Pero pag-iisipan pa kung magiging independent sila.
Pwede akong mag-minority and uh, pinag-usapan din namin ni Sen Koko yan. Um, If others will join me, what's gonna happen and all.
Binubuo nina Senator Koko Pimentel at Senator Risa Hontiveros ang minority bloc. Nag-abstain sila sa botohan laban kay Zubiri. Mav Gonzales nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Arestado ang pitong miyembro ng isang grupong sangkot sa iligal na pagtatap ng tubig sa Baseco Compound sa Maynila. Naaktuhan ng mga suspect na nagnanakaw ng tubig mula sa main line ng Maynilad. Naglalagay sila ng jet pump na magdadala naman ng tubig sa mga parokyano nila. Nakuha sa mga suspect ang ilang handheld radios at mga gamit na pangbutas ng tubo. Itinatanggi ng mga suspect ang mga paratang. Sabi ng chairman ng Barangay six four nine, nasa tatlong libong pamilya ang mahina o wala talagang tubig dahil sa mga iligal na koneksyon. Nagpasalamat naman ang Maynilad sa pagkakahuli ng mga suspect. Kinumpuni na raw nila ang mga nasirang tubo. Naibalik na rin ang supply ng tubig sa siyam na pung Maynilad customers sa lugar.
Upos ng sigarilyo, yan daw ang sanhi ng sunog na tumupok sa labing siyam na sasakyan sa parking N A I A Terminal three noong nakaraang buwan. Sa investigasyon ng B F P, nakita ang napakaraming sigarilyo sa pagitan ng dalawang S U V. Lumaki raw ang apoy dahil sa init ng panahon, lakas ng hangin at tuyong damo sa parking space, kaya nasunog ang fuel hose ng isang S U V. Itinuturing ito ng B F P na isang aksidente kaya wala nang inirekomendang kaso. Patuloy pang kinukuna ng pahayag ang Philippine Skylanders International Incorporated na nagpapatakbo ng parking space. Pero nauna na nilang sinabi na sasagutin nila ang danyos ng mga nasunugan ng sasakyan.
Nauwi sa gulo ang palarong basketball sa Cagayan de Oro City. Yan at iba pa sa Spot Report ni Mark Salazar.
Sa tulakan at suntukan na uwi ang awarding ceremony ng basketball game sa Cagayan de Oro City. Nagsimula ang gulo nang magsuntukan ang dalawang manlalaro dahil sa paninikuraw ng isa sa kanila. Hanggang makisali na rin ang ibang players. Naawat lang ang gulo nang dumating na ang mga pulis. Nagkaareglo na sa barangay ang magkabilang panig, pero banned na sa liga ng barangay ang koponan na nagsimula ng gulo. Sa Bacolod City naman, huli cam ang lalaking yan na nasa ibabaw ng pader. Iniaabot niya sa kanyang kasama ang hawak niyang bakal. Ang mga lalaki sa video, mga magnanakaw pala na tumatangay ng mga gamit at materyales ng pinapatayong bahay sa lugar. Tiklo ang mga suspect matapos silang mahuli ng caretaker. Pero nakalaya rin kalaunan matapos magdesisyon ng may-ari na hindi na magsampa ng kaso. Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dahil sa liit ng sahod, problema sa bansa ang di sapat na bilang ng nurses sa mga ospital na nakakaapekto raw sa kalidad ng kanilang serbisyo. Ang sagot ng Department of Health sa report ni Katrina Son.
Labing siyam na taon ng nurse sa isang ospital sa Maynila si Margarita. Mahirap daw dahil sa mahabang oras na duty at kakulangan ng tao.
Minsan po kasi, umaabot po kami sa thirty or forty, dalawa lang po kaming nurse, yung humahawak po lahat ng pasyente po namin.
Tinitiis daw niya ito dahil ayaw niyang iwanan ang pitong taong gulang na anak. Kaya sana raw maitaas naman ang kanilang sahod.
Para po mas mabigay po namin yung mga pangangailangan po ng pamilya or anak po namin.
Si Maricel, siyam na taon ng nurse, nag-aayos na ng dokumento para makapag-abroad.
U S po sana para mas maganda buhay.
Kahit ano raw kasing gawin dito, mahihirapang pagkasyahin ang sahod. Ang ending, kaliwat kanang loan. Ang mga hinaing na ito ng nurses sa bansa, hindi na raw bago.
Meron kaming panawagan na itaas ang sahod ng mga nurses sa pampubliko at pribadong sektor sa nakabubuhay na sahod. Sa kasalukuyan, ang mga nurses sa public sector, ang entry salary nila is salary grade fifteen, which is equivalent to thirty-six thousand six hundred nineteen.
Pero hindi raw lahat ng nurses sa pampublikong sektor ang nakatatanggap nito. Yung lang D O H-accredited hospitals. Marami umanong nurses sa probinsya at sa L G Us na may mas mababang sahod. Marami rin ang contractual pa. Isa rin sa hirap dahil sa maliit na sahod ay nurses sa pribadong sektor.
Talagang napakatindi ng understaffing kung kaya't nalalagay sa alanganin yung kalidad ng serbisyo.
Ang mga hinaing ng nurses natin hindi raw isinasantabi ng Department of Health. Bukas sa cabinet meeting, isa raw sa pag-uusapan ang mga benepisyo na dapat natatanggap ng mga nurse sa bansa.
Una, pabahay. Pangalawa, yung career or educational plans. So nag-allocate kami ng pera together para mag-improve nila yung kanilang professional life. And the third, pati other benefits like uh, magkakaroon na tayo ng health insurance para sa kanila aside from PhilHealth. I-announce ito soon.
Katrina Son, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Iniimbestigahan ng L T F R B ang umano'y sobra-sobrang paniningil ng isang taxi driver sa Cebu City. Reklamo ng balikbayang pasahero nito, mahigit three hundred fifty pesos ang flag down rate ng taxi. Galing daw siya noon sa Cebu City Pier area at papuntang Mactan Cebu International Airport para lumipad pabalik ng Norway. Pagdating sa airport, siningil daw siya ng six hundred pesos. forty-five pesos lang ang itinakdang flag down rate sa mga taxi. Ipatatawag ng L T F R B ang taxi driver at operator. I-inspeksyonin din ang sasakyan.
Natatanging ganda ng rice terraces tampok sa bagong video ni Miss Universe Philippines at Sparkle Beauty Queen Michelle Dee.
Dance and lifestyle creator Niana Guerrero nakipagsabayan ng galing sa American pop singer na si Meghan Trainor sa latest TikTok entry.
Watch me, don't touch me.
K-pop girl group na I V E naghahanda na sa Show What I Have World Tour sa Europa. Current situation naman ni B T S V sa military, ibinahagi sa Army. At Oppa Jung Hae-in nasa France para sa premiere ng pelikulang Veteran two sa seventy-seventh Cannes Film Festival. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Isang patay habang tatlumpu ang nasaktan sa tindi ng naranasang turbulence ng isang eroplanong may sakay na limang Pilipino. Ayon sa Singapore Airlines, galing London at bumabiyahe papuntang Singapore nang dumaan sa air pocket at makaranas ng turbulence ang kanilang eroplano. Nag-emergency landing ito sa isang paliparan sa Bangkok, Thailand. Sa mahigit dalawandaang pasahero at labing walong crew, pito ang malala ang tama sa ulo. Kwento ng ilang pasahero, hindi naka-seatbelt ang ilang pasahero nang maranasan ang turbulence. Humingi ng tawad ang Singapore Airlines at nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng nasawing pasahero. Eroplano bumagsak sa dagat na sakop ng San Fernando, La Union. Sugatan ang pilot instructor at estudyante nito at nagpapagaling pa sa ospital. Iniimbestigahan pa ang dahilan ng pagbagsak na nangyari sa gitna ng test flight. Madilaw at mabahong tubig inirereklamo ng ilang Manila Water customers sa ilang bayan sa Rizal. Ayon sa Manila Water, hindi kinaya ng Cardona Water Treatment Plant ang pagdami ng algae o lumot sa Laguna Lake na dulot ng biglang pag-ulan kasunod ng mainit na panahon. Pasado naman daw sa parameters ang tubig gripo kahit madilaw at mabaho. Nag-iimbestiga na ang M W S S para matukoy kung dapat bigyan ng refund ang mga apektadong customer. Pagtaas ng mga kaso ng COVID nineteen na itala sa bansa. Ayon sa D O H, eight hundred seventy-seven na new COVID cases ang nai-record mula May seven to thirteen, katumbas ng one hundred twenty-five cases kada araw. Pero di raw kailangan ng travel restrictions.
Pinagtulungang i-rescue ang kabayo na yan na nahulog sa septic tank sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ayon sa may-ari, iniwan niya kagabi ang kabayo malapit sa abandonadong septic tank. Kaninang umaga na lang niya nadiskubre ang nangyari sa kabayo. Labis ang pasasalamat ng may-ari sa mga sumagip sa alaga.
Literal na makapigil hininga ang isang maternity photoshoot.
Isinagawa kasi ito sa ilalim ng dagat. Pusuan na yan sa report ni Joseph Morong.
Sa ilang beses na pagsisid sa dagat ng mag-asawang Mariel at Michael, ito raw ang pinaka-espesyal. Walong buwang buntis si Mariel nang isagawa ang maternity shoot. Malalim ang hugot ng dalawa sa makapigil hiningang shoot. Si Mariel ay nakalubog sa tubig kahalintulad daw sa isang sanggol na nasa sinapupunan. Hindi basta-basta ang naging preparasyon at tiniyak nilang ligtas para kay Mariel at sa kanilang anak ang free diving na ito. Kasama nila rito ang mga propesyonal pagdating sa pagsisid habang sinushoot ang once-in-a-lifetime experience. Sa bagong yugto ng buhay ng mag-asawa, dala-dala nila ang isang alaala na babaunin nila hanggang sa kanilang pagtanda. Joseph Morong, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido. Mula sa G M A Integrated News,
ang News Authority ng Pilipino.
huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.